twenty years ago, sa edad kong trenta'y otso, naranasan ko pong maging isang milyonaryo. At buong akala ko yun na ang tunay na buhay na masaya dahil yun ang inaasam ng karamihan ng tao. Ngunit kabaligtaran ng nangyari, ako'y nakaladkad ng pera sa putikan, sa daigdig ng kasalanan. Ako'y nalulong sa bisyo na tinatawag nilang A B S, alak, babae at sugal. Hanggang sa tuluyan ng maubos ang mga milyones ko at sapilitang bumalik sa dati kong buhay. Sa totoo lang, naniniwala naman akong may Diyos. Pero ang pagkakamali ko, tinalikuran ko siya sa panahon ng aking kasaganaan. Hanggang sa may ginamit si Lord upang ako'y makabalik at makakilala sa Kanya. Kung noon dating ako ang laging bida sa tropa, sa habag ng Diyos, nagawa kong magpasakop, magpakumbaba at ngayon ay naglilingkod sa Panginoon at tanging siya lang ang ibinibida sa aking buhay. Napatunayan ko rin na ang tunay na lalaki hindi mo matatagpuan sa kanto na nag-iinuman. Hindi basihan ang dami ng girlfriend o asawa. Sa halip, ang tunay na lalaki ay yung marunong tumanggap ng kamalian at magsisi at higit sa lahat, lumapit at magpasakop sa Panginoon. Ako po si Brother Nestor, isang buhay na patotoo na ang Diyos ay nakakapagpabago ng buhay. To God be all the glory.
Way back twenty eighteen, nung una kami madala sa church ng J I L San Fernando, ng aming kaibigan na si Brother Ricky Manalad. Siya po ang ginawang instrumento ng Lord upang kami ay makakilala at makapaglingkod sa Kanya.
Year twenty twenty-one, sinubok po ang aming pananampalataya dahil nagkaroon po ako ng para-ovarian cyst sa tabi po ng fallopian tube ko na naging cause din po ng infertility ko for two years.
Last October, bago ang worldwide anniversary natin, nakatanggap po ako ng balita na isa po ako sa mga aalisin na engineer sa aking pinagtatrabahuhan.
Tunay nga na ang Diyos na pinaglilingkuran natin ay Diyos na tapat at buhay. Dahil ngayon po, ako po ay totally healed na mula sa aking para-ovarian cyst at provide po ng Panginoon ang kabuuan ng aming medical bills.
After a week po ng tawag na ako ay matatanggal na sa construction firm, ay may tumawag po ulit sa akin. At praise God, dahil ako po ay pinagsisimula na agad sa trabaho. Purihin po ang Panginoon, dahil maliban po sa pinagtatrabahuan ko sa construction, ay isa din pong architecture instructor, si Sister Daisy. Nakapagpatayo na din po kami ng sarili po naming firm na D C Architectural and Engineering Services. Na sa biyaya po ng Diyos ay may tithes din po na sarili.
Kung dati po wala kaming sariling bahay at nakamotor lang po kami pag pumapasok sa work at pag nagla-life group, ngayon po provide po niya lahat ng aming pangangailangan. Dahil ngayon po ay may sarili na po kaming bahay, lupa at may sarili na kaming sasakyan.
Ang sabi nga po sa Jeremiah twenty-nine eleven, For I know the plans I have for you, declares the Lord. Plans to prosper you and not to harm you. Plans to give you hope and a future.
Ngayon po ay malakasan po kaming ginagamit ng Lord bilang life group leader, part po ng technical designer team at ng Man and One team sa J I L Porac.
Ako po si Brother Chester.
Ako po si Sister Daisy. Sa kahit anumang pagsubok ay patuloy na maglilingkod.
Sa kahit anumang pagsubok ay patuloy na maglilingkod. To God be all the glory.
To God be all the glory.
Last September twenty thirteen, I was diagnosed of systemic lupus erythematosus, S L E, particularly lupus nephritis. Isa pong autoimmune disease. Sabi po ng mga doktor, ito daw po ay lifetime disease. I underwent series of costly tests to confirm, and yes, it is lupus nephritis nga daw. Both kidneys are unable to filter already due to global glomerulonephritis. Ang mga naging effects po nito sa akin ay nagkaroon po ako ng mga bruises o pasa sa buong katawan. Ang aking ihi po ay bloody and ma-, ah, mabula. Nagkaroon din po ako ng mga vasculitis. Ito po yung mga maliliit na veins na nag-e-erupt na po, nagkakasugat na po ako. Muscle pains at maging ang aking kanang bahagi ng katawan ay hindi ko po maigalaw at sobrang sakit. I underwent treatment like chemo for six months abroad. It went well and was declared remission. My kids and I decided to come home for good. I work as an E S L teacher at work at home setup. Then another three years sa mga B P O companies at laging graveyard shifts ang pasok ko. Until bumaba ang immune system ko at naging susceptible na ako sa mga viruses. A nephrologist and a rheumatologist confirmed after series of tests that I have an active lupus nephritis again, and it's stage four, mas lumala pa. Isa lang po ang naisagot ko sa kanila. When, when they said, "You have lupus, I have God." I claimed that one day soon, God will miraculously stop the chemo infusion. It came a while, but it happened. I graduated already from chemo infusion last April twenty twenty-three. And now, just taking oral chemo drugs, which is better kasi walang side effects sa akin unlike sa infusion. For God's glory, despite this challenge, patuloy pa din po akong nagagamit ng Lord sa gawain niya. Pinanghahawakan ko lang po ang nakasulat sa Isaiah forty-one ten. Do not fear, I am with you. Do not be anxious, I am your God. I will strengthen you, I will help you. I will uphold you with my victorious right hand. I know in God's perfect time, He will restore me to perfect health. But while I'm still at the season, patuloy po akong nananampalataya at mananampalataya. Patuloy po akong mananalangin at patuloy po akong maglilingkod sa Kanya. Dahil naniniwala ako na walang sino man ang nagtitiwala sa Panginoon ang pababayaan niya. Ako po si Sister Arkney, matapang na naglilingkod para sa kapurihan ng ating Diyos na buhay. To God be all the glory.